Hi guys, kamusta kayo dyan? This is Rhons Mix T V again and welcome po sa aking vlog. <laughs> Yeah boy! At ang vlog natin ngayon guys ay may tutulungan tayong kaibigan na magpapakabit ng hazard switch, no? So bababa tayo ng bukid. Saglit lang yun guys, no? At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and hit mo yung notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko po dito. Let's go guys! So yun guys, no, magdi-D I Y na naman tayo. And patungkol yun sa wirings guys ng mga motor, no? So tsaka muna tayo mag-upload ng gala natin sa labas kasi medyo busy pa ako ngayon guys. So ito muna guys, wirings muna tayo ng motor guys. Saglit lang to guys, uh, hazard switch. May dalawang paraan to guys. Yung magkakabit ka na may diode at yung magkakabit ka na walang diode, yung direct lang sa wire, sa wires magtatap ka lang, tsaka sa accessories lang guys. So ito guys yung kanyang hazard switch. At ito yung motor na kakabitan natin guys, oh.
Euro one two five.
Oh, one two five. Yan. So may tatlong wire to guys. Yan oh. Ang wire niya guys, oh. Ayan, tatlo. Eh, titrace natin dito guys kung saan yung common, yung isang common, tapos yung dalawang wires dito guys, ikakabit natin to, itatap natin to sa signal light sa right and left. So tara guys, i-wirings natin. Okay, so sineset up na yung uh, hazard switch at kinalas na natin tong kanyang headlight. Dalawa lang naman tornilyo yun guys, isa dito, tsaka isa dito. Guys, uh, kumuha kami ng dalawang diode. Ang diode na to guys, ito yung nagsisilbing protection guys dito para hindi mag malito yung kuryente na papasok, no? So ito yung black, yan yung positive. Yung nakikita nyo yung gray na yan, lining na gray, yan yung negative. Na isang one way, one way lang yan guys ang papasok na kuryente niyan. Kung magsisignal light ka ng kanan, hindi sasabay yung isa kasi nga merong protection na hindi siya maapektuhan, no, ng kabilang way. So pagdudugtungin lang natin to guys. Yan. Yung left and right na signal light, pagdudugtungin natin dito. Tag isang diode yan guys, oh. Yan. Ito yung isang diode sa left, ito yung isang diode naman sa right. Pagdudugtungin natin yan guys. Yan. Ngayon, pag pinagdugtong na natin, punta naman tayo dito sa switch. Yan, unswitch mo guys, yan oh. Yan guys, so yung switch, ginabi na tayo.
Yung isang, isang, yung isang wire dyan guys, papuntang flasher. Pala, papuntang flasher yung isang wire. Tapos yung isang wire naman yan, ito, ito, nagdugtong ako ng wire. Yan, papunta naman yan dito guys sa isa. Yan o, sa pinag, pinagsama nating diode. Yan, pupunta yan dito. Sa isang, yung isang wire na yun. So, pa, paano mga role eh? Ganun no.
Saan?
Yan, sige. Uh, yan o. Yan. Ito, ito dudugtong natin dito guys. Yan. Pagdudugtongin natin yan. Sige, dugtong mga role. Yan. Dudugtong natin dyan. Yan yung setup niya guys. Yan. So, sige. Try mo nga i, ano, i hazard.
Hazard.
Yun guys, oh. Nag-hazard na yan dalawa, oh. Oh, ganda ng hazard mo. Yan. Patay mo yung hazard. Patay mo yung hazard switch. Okay. Mag-signal ka sa ano, sa left.
Left, right.
Mag-signal ka ng left. O yan oh. Yan yung sinasabi ko guys pag may diode. Hindi magsasabayan guys kasi may diode nga. Sa kabila, signal po. Yan oh. Yan yung protection ng diode guys. Okay, patay mo yung signal light. Hazard. Yun. Yan guys oh. Oh. Diba? So, yun lang guys no. Yan. Lang kadali mag-install ng hazard, mag-D I Y, yung mga gusto matuto yan na gusto mo sila ang mag-wiring sa kanilang motor. Yun, ganun lang kadali guys no. At kung may natutunan ka, like and subscribe sa aking channel and hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga videos na upload ko tungkol sa mga motor tips at D I Y na ating gagawin. So good luck guys, ingat kayo palagi, God bless.